Hello, hello mga kasumberlat! Welcome or welcome back sa aking vlog. So sa araw na to, ayan, maganda ang ating araw ngayon. Syempre mas maganda kasi binigyan tayo ng isda. Char! Salamat kay sa nihatag ani. Walang iba kundi si ating Maring, Maring Melji. So natay itlog, natay mantika dire. O fights na kaayo plus gitagaan patag isda aw. Painit dayon tag mantika. Og kani di ay nga isda, mga kasimberlat, mao daw ni katong isda sa bato kung mudagko ba siya. Unya nakuha siya sa sahid niya. Perti jud siya kalami, mao nang magluto kog pinakaging ani kay usa sa pinakapaborito nako sa isda lagi ang pinakaging. Eh, medyo crispy crispy ba siya. Unya kay ang akong bata ganahan man siya og kanang naay itlog. So later on magluto po kog initlogan. Unya kay niinit naman ang atong mantika aw pinapitla dayon, mga kasimberlat, o diya kaging-kaging dayon. So while nagpakaluto ta, imot-imot ta diring dapita, char, giasuhan ra di ay. <laughs> Unya kay medyo nituskig-tuskig naman, mga kasimberlat, aw atong kutawog magamay para pod mabalin ang uban ug mutuskig pod. So while galuto ko, ang duha ka bata nako man gadula sila diri sa crib. So while gapaabot ko, mga kasimberlat, na mutuskig tong akong giprito didto, nangita kog baat kay para pod mohapsay ni akong itsura diri kay basig mangluod sila sa ang nawong o hasta ilok bali nang kuan wa nay atiman mo ni ang kauban si Dora the Explorer the Third. O ang nawong medyo hapsay nag-aloy og medyo nakaging-kaging na siya, so ato na ponggi kuwal-kuwal magamay, mga kasimberlat. O kani di ay siya mo ni akong butangag itlog kay ni-request lagi sa Rainwell na ganahan siya naay itlog kaning gagmayng isda kay paborito niya ang itlog. So ingana ng mga bata no, itlog is life, nang mangita tag pamaagi para mukaon pud sila aning isda. So ganahan siya nga siya ay magbuak sa itlog kay ganahan lagi siya siya ay magmix-mix. Og ako, mga kasimberlat, ni okay pug ko nga siya magmix aron makabalo siya trabaho no, aron makat-on siya kung unsay buluhaton sa usa ka inahan, aron makat-on siya unsaon pagluto. Og kini nga part, mga kasimberlat, mao na jud ni ang akong ginahulat, ang maghaon na sa among pinatuskig nga gagmayng isda. Og excited na po ni akong mga kids na motilaw ani, mga kasimberlat, kay lagi nang humot na siya. Unya kay crispy na jud kaayo siya tan-awon kay pinatuskig naman o atong haonon. Og katong uban diha nga gatanaw aning video ha, na wa sila kaangay sa akong nilutuan, iya-iya man ta og recipe no, iya-iya pud ta og style sa pagluto. O ako ilamian man ko, tanawa akong nawong o ilamian kunuhay na bitaw sa tinula lami man pud siya. Unya kani akong bata dire while galuto ko gadula-dula ra jud ni siya iya kay gibiyas iyang kuya. Og mauna ni, mga kasimberlat, naluto na siya o naapay initlogan o fights na kayo ang among paniudto.
Ug niabot diay diring dapita si Piolo Pascual, mga kasimberlat, ug ningon siya, "Lami lagi na imong niluto kay pinatuskig." Aw, gianggol na pud ta madi, gianggol na pud ta aron mobukad ang atong kuyos ba. Pero malipay na biya laman pud ta kung naay maka-appreciate sa atong gibuhat, di ba? So kani nga part, magpakaon ako ni Matthew ug party kalihok ni si Matthew. Sa mga niingon diha nganong niwang kayo ko, nganong wangkig kayo, o matingala pa mo nga ing ani kalihok inyong bata o kinsay di mo niwang ani, perte kalihok. Unya pagkahuman diay kaon ni Matthew, ako na po'y nibirada diri kay ready naman ang pagkaon o galaw-oy pa kog magamay, mga kasymberlat, kay lami jud ning magkaong naay sabaw basta ang kanta no. Mangita jud tag sabaw o banat dihag kaon madi kay naay gatutoy nimo madi, duha pay gatutoy sa taas ug sa lalom ah. <laughs> O kani diay, mga kasymberlat, o kay si Rainwell ni kaon pud siya sa iyang paboritong initlugan. O di pud siya magpalupig. So daghang kaayong salamat sa mga nitan-aw ani nga video. And don't forget to follow and subscribe sa akong YouTube channel, Wilma TV. See you on my next vlog.